What's up kaibigan? Ano ito naman yan? So i-share ko lang kaibigan kung ano yung ginagawa ko bago matulog. Ayan, nagche-check muna ako ng ano, naglilinis muna ako ng inuman ng mga baby chicks. Kasi kailangan ano, maging malinis yan. Ganyan, gabi-gabi. Dapat ganyan, ginagawa ko, nililinis ko lahat. Sinasabon ko, ganyan. Para maging malinis, para healthy sila. Kasi mahirap na kung may magkasakit. Ayan, sinasabon ko hanggang loob. Yung mga yan, yan ang ginagawa ko. Kasi oras nagkasakit na sila, ang hirap ng gamutin. Ayan, kahit may tubig pa, pinapalitan na lang kasi iba lang kasi kung malinis o fresh yung tubig na mainom nila. Wow, naka-English. And then after that, nilagyan ko na ng tubig. Isa-isa. Hindi ko masyadong pinupuno kasi hindi naman nila kayang ubusin hanggang umaga. Kasi pag umaga yan, pinapalitan ko din. Ayan, tinatakpan ko na. Pero make sure na, ayan, ilagay ko na dun sa dito kasi marami dito yung Americana, Blue Eager and Green Eager yung nandito, marami to. Kaya dalawa yung linagay ko dyan. Malakas kumain to, nagigising. Nagigising pa nga ako ng madaling araw para magpakain. Dito naman, brown eager and green eager yung nandito. Pero maliliit pa lang sila, soon pa lang yan. Yan, nilalak ko para hindi pasukin ng muning. Mahirap na. Yan, pag gabi nagche-check din ako ng itlog. Yan, check ko tong dalawang incubator ko dito sa loob. Yan. Kung may sisiw na. Kaso wala pa. Yan, dalawang itlog ang kikinis. Itlog ng white leghorn yun. Na nakakross nun sa Rhode Island. Bale, yung white leghorn ko dyan, tatlo. Tatlo yung white leghorn ko dyan na nakakross sa Rhode Island. Bale mga ito, itlog na ng mga Rhode Island yan. Dalawang Rhode Island yung nandyan. Tapos tatlong white leghorn. Pero yung mga white leghorn talagang kahit gabing-gabi nung kumakain sila, nag-overtime silang kumain. Hindi gaya nitong Rhode Island na kung nabusog na sila, yan, pahinga-pahinga na sila. Meron pa akong nabandigan na itlog na bitak tuloy siya. Okay. Nabitak na siya. Ayan, bali yan ang na-harvest ko. At linagay ko dito sa my brooder. Dito kasi nangingitlog yung isang incubator ko eh. Ayan, oh, nagagalit pa. Ayaw niyang pagalaw yung itlog niya. Ayan, sasarado ko na rin to. Baka pasukin ng muning eh. Wala na. Imbis na magpalaki, wala na. Pinangmerienda na ng muning. Ayan, yan ang itsura ko. Ayan, ini-edit ko tong ano, yan ang itsura ko.
Sa tabi ng yan, inapros-aprosan ko konti yung manok kasi malapit na ako matapos. So bale yan, thank you kaibigan, thank you sa panonood. Keep watching po. God bless.